Ay mga besh, magandang buhay!
Araw nga
Pala ay naisipan kong videohan ng aking mga anak.
nga kani
Kanilang mga ginagawa.
Ayan.
Ayan na nga, nakita ko ang aking bunso na nagpupunas ng mesa. Tingnan nyo naman kung nagpupunas ng mesa mga besh ay sobrang diin.
Sa pinuntahan
Ko nga rin pala yung isa kong anak na si Elaine na habang sumasayaw washing the plate.
while pa o
Diba? Saya-saya lang ng buhay.
ay
Ayan na nga mga besh, nilapitan ko nga siya.
sa
Sabi niya sa akin, Ma, wag mo nga akong videohan.
on
Ay, nahihiya pa yan. Ayan na nga mga besh, tuluyan na nagtago sa kamera.
ayan at
Habang nagtatrabaho nga sila mga besh, ako ay tuloy-tuloy na pagkukuha sa kanila ng video.
man para naman kasi
Kasi mga besh, malaman nyo na hindi lang ako yung nagtatrabaho sa bahay.
nga anak ko niya
Yan, kahit maliliit lang yan, tumutulong yun sa gawain. Ayan na nga, nililigpit ni Mika yung kanyang mga book.
bahay
Dahil nag-aaral yan ng kanyang module.
dahil
Nung binalikan ko nga si Elaine ay tapos na sa kanyang ginagawa.
nung o di
Ba, ang sarap lang talaga kapag katulong-tulong, mabilis talaga yung mga gawaing bahay. Na-arrange na na nga pala yan mga besh.
hay
Si Elaine pala ay ten years old pa lang yan.
yung si
Naman si Mika ay seven years old.
yan
Sipag ang anak ko na yan kahit ng payatot.
old kala mo na
Naman ay walis ting-ting.
pero napaka
Napakalambing na bata niyan mga thankful nga ako kay God kasi binigyan niya ako ng mababait na nga pa pala akong isang anak mga besh eh, na dun sa Masbate, si Micaela.
besh anak la
Napakabait din yun mga besh kahit natampuhin.
kahit in
At ayan na nga mga besh, nagpapahinga na yung aking mga prinsesa ng banyera.
sa
<laughs> Sabi nga nila malinis na raw yung bahay.
ba pero
Bahay na maliit, pero mabilis kumalat.
yan
Nga po mga besh, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share. Bye-bye. God bless you all.
<laughs> Sino mas maganda?
Ako, bakay. Ako.
<laughs> Sino mas maganda?
Ako, bakay. Ako.
<laughs>